Magandang umaga po mga ka-Feedpro. Narito na naman po tayo sa ating bagong episode ng ating FeedproTV. Ang tatalakayin po natin ngayon ay ang tamang pamamahala sa pag-aalaga ng biik mula po nito ng pinanganak hanggang maawalay. Ang mga biik po na nasa likuran ko ngayon ay ito po ay pinanganak kahapon. Ang una po natin gagawin sa kanila ay dapat putulan ng ngipin pagkatapos ng twenty-four hours. Kaya po ginagawa natin yon para po makasipsip ng maraming colostrum yung biik. Pag pinutulan po kasi natin kagad ng ngipin yan, pagkapanganak, hindi nila magigrip ng gusto yung tits ng nanay o yung pinakadede, hindi po siya makakadede ng maraming colostrum. Uh, hihina po yung resistance ng baboy kasi kukonti po yung kanyang makukuhang antibody. Ang sumunod po natin pwedeng gawin, uh, pwede po tayong maggupit ng tenga. Uh, yun po naman, ginagawa po natin yun para po pang number lang kung mara-, marami na po kayong baboy. Ang sumunod naman po yung pagpuputol ng buntot. Ito naman po, isinasagawa ito kasi po para po pantanda natin naman kung gagawin siyang inahin o barako, mahaba po ang putol niyan. Pagka po pampatiner, maigsi po ang putol ng buntot. Ang sumunod naman po, pwede na po tayong magsaksak ng iron after twenty-four hours para po hindi na nai-stress yung ating mga baboy. Ang isa pa pong pwede natin gawin ay pwede na po tayong magkapon o magkastrate. Ito po ay sinasagawa natin para po ang baboy ay hindi na ma-stress. Ang baboy po ay wala siyang mararamdamang takot kasi ala pa po yung malay. Ang isang biik po, pag pinanganak yan, hindi pa po siya nakakakita at wala po siyang kamalayan sa sakit o ano paman, hindi po niya matatandaan. Kaya po wala isang stress na mararanasan. Ang ating pong biik, pag winalay po natin, sinagawa natin yung ganitong pamamaraan na after twenty-four hours, ginagawa natin yung mga susunod-sunod na binanggit ko, uh, ang baboy po natin o ang biik po natin ay halos mas mabigat po ng isang kilo sa normal na kinakapon ng fourteen days pataas. Kasi po uh, during that time, ang baboy po na yan ay nasasaktan na, nakakaintindi na. And after that po, pagkatapos ng castration, saan nyo po ba makikita yung biik? Nasa gilid po ng kulungan, nanginginig sila, sakit na sakit. Tapos po hindi po yan kakain. Minsan ayaw din dumede kasi nas- nasasaktan. Yun po yung dahilan kaya po ginagawa natin yung pamamaraan dun sa after twenty-four hours.
Sa ikapitong araw naman po ng ating mga alagang baboy o ating bagong panganak na biik, uh, doon po ang start ng pagtuturo ng booster. Pwede nyo po itong isubo, basahin po natin to, isubo sa biik, or intayin po natin na magpapadede na yung nanay, yung pong basang pagkain, ipahid po natin do sa dede niya para po pag dumede yung biik, matikman po niya, and then po maglalagay kayo ng konting booster, Smart Boost one hundred po, sa maliit na lalagyan na pakainan nila para po matikman nila yan. At ten days old po, marunong nang kumain yung ating mga biik. Uh, pagkaraan pong matuto na yung ating mga biik ng kumain, pwede na po tayong maghalo ng Smart Boost two hundred. Uh, booster din po siya. Habang po kasi lumalaki ang baboy, bumababa po yung kanilang pangangailangan sa protina. Kasi magkakaproblema po sila sa kidney pagka po sobrang taas ng protina na nakukonsume nila. Saka, yun po, pwede nating ibigay hanggang twenty-six days po yung Smart Boost two hundred. At twenty-six days naman po na, maghahalo na po tayo ng uh, Smart Boost three hundred o yung pre-starter. Uh, tuloy-tuloy po yung pakain yan. Uh, sundin po natin yung tamang paglilipat ng feeds. Kailangan unti-unti po paghahaluin po natin yan ng tama. And then po, uh, pagdating po ng twenty-one to thirty days, uh, pwede na po nating awatin yung biik. And then po, kaya po inaawat yan ng ganong kaaga, hindi po natin pinalalagpas ng thirty days, para po yung baboy natin ay manganak po siya, uh, makuha po natin yung panganganak na at least apat hanggang limang panganak sa loob ng dalawang taon. Ang iwawalay po natin ay yung pong inahin. Kailangan po maiwan yung biik dun sa farrowing pen o dun sa kulungan. Kasi po pag winalay nyo yung biik, ang inalis nyo, isang araw po yung hindi kakain, iiyak po yan magdamag kasi hindi po niya alam yung lugar. twenty-four hours di kumain yan, hindi uminom, automatic po magkakaroon sa tinatawag na weaning lag. Alam niyo po ba na malulugi po kayo ng minimum ng one kilo per head po dyan? Aabot pa po ng dalawang kilo. Kung sampu po yung baboy nyo, nawalan kayo ng isang kilo isa, magkano po ang halaga ng baboy ngayon? Sabihin na po natin na two hundred pesos. May two thousand po tayong uh, mawawala. Kaya po yung tamang management po talaga sa ating mga biik ay tuloy-tuloy po ang pag-aaral dyan. At ito po ngayon tinuturo ko sa inyo, uh, isa po ito sa makakatulong para po mapaganda natin yung ating pag-aalaga ng baboy. Kung sakali naman po na ibiyabiyahe yung baboy, ililipat ng kulungan or bumili kayo ng baboy, iuwi nyo sa inyo, kailangan pong mag-inject tayo ng antibiotic. Pwede na po yung mga oxytetracycline, yung mga L A na ano. At the rate po niyan ay one milliliter per ten kilo. Uh, kung ang baboy po, limang kilo lang yung biik nyo, uh, zero point five lang po. Kung ten kilos po yan, one milliliter. Para po maiwasan natin yung tinatawag na shipping fever. Kasi po pag yan ay nagkaroon ng shipping fever, magtutuloy po yan sa pneumonia, mamamatay po yung biik, sayang.
Sana po ay may natutunan kayo sa ating bagong episode sa pag-aalaga ng biik mula po nung ito'y pinanganak hanggang sa mawalay. Sa pamamaraan pong ito ay makakatulong po ito para mas malaki ang ating kitain kasi nga po mas mabibigat po yung ating biik na mawawalay at mas mapaparami po natin yung panganganak ng inahin nyo sa tamang pagwawalay ng biik. Lagi po niyong subaybayan ang ating FeedproTV para po yung sa mga susunod pang episode nang hindi nyo po ma-miss yung ating mga tamang pag-aalaga ng baboy. Maraming salamat po.